Meet the vlogger. So naki may nakita akong vlogger dito guys, oh. Shout out pre.
Shout out sa akong mga followers diha. Uh, don't forget to subscribe my channel.
Sa nga channel.
Cyrads dot T V, my channel.
Kaya kaya ito ibutang na dire.
Mga produkto. Sa produkto nga gi-offer sa Honda des. Pero kaning mga crew, inig sunod nako ang mga
Ko lang kung klaro niyo. So check out na kami ngayon morning. And para yun. So nagmamadali ako ngayon guys kasi yung aking kasama ay nag-aantay na sa labas. Kasi nga dapat daw ay maaga kami ngayon. Yun. Bihis na muna guys. Paki. Sa. Yan. Eh, ang yabi. Ito. Yabi. Ito akong tubig, oh. Akong tubig. Taas na ako ng tubig.
Hirap ang sir. Eh. So guys, kumain na muna kami saglit dito guys, no? Kumain na muna kami dito saglit, tapos tapos na kaming kumain, so proceed na kami doon sa store. Ah. Dito kami kumain sa karinderya. Ay. Dito kami kumain guys, oh, sa karinderya guys. Amingaw na nang diha oh. Amingaw na nang diha napod. Man sila dito.
Oo, no, Chinese na.
Bot. So yan yung branch namin diyan guys, oh. Banda yung branch ng Honda Maranding. So yung bago doon ay Honda des Abaga, Barangay Abaga. So bagong branch na open ngayon. So ngayong araw yung opening. Kaya medyo busy kami ngayon kasi kami yung magsiset up ng kanilang mga ano, ah, yung mga tent arc, dancing balloon, yung mga ano bang tawag doon? Basta. Si si Kiko. Ah, dito siya gani na siya? Aw, katrabaho? Na? Aw, abi no motocross. Ah. Uli, dili di siya maguli-uli adto siyang kuan. Ah. Na traffic na tayo. Ah. Yawa. Pagka sa traffic ah. Kuan mo maka-traffic ani dire, purser. <laughs> Uh, so guys, nandito na kami sa branch mga guys. So kailangan na kaming mag-sit up. Ah! Ito guys, ito yung arc balloon namin sa Honda, no. So palpak yung unang yung unang arc namin guys kasi sumabog. Dahil hindi namin nalagyan na ano dito na na open yung parang exit ng hangin niya. Kaya sumabog. So yun guys, ganito mag-set up dito guys. Napaka ano, ang init na oh. Napaka-haggard na ng pagmumukha. So ayan yung set up namin ngayon guys. Arc balloon, tapos meron kaming dancing balloon doon, tapos yung dalawang tent. So kailangan namin to patayuin. Sa kailangan tong tumayo.
Oo nga, kasi wala akong kaw-kaw.
Kaya okay ra. Ay ako ra ning ngawan ron. Yati ka. Dagan man. Dagan-dagan. Boy la, boy eh.
Eh, kaw na.
Wala na sir. Kira na.
Okay na sir, giungawan na.
Dito gamay. Abante. Ay, sibog dire sir. Dire mo hugtan. Hugtan sa nako guys ha. Na, dire daw. Na. Kaya guro na. Oh. So guys, ito yung aming setup guys, no? Ayan, no. So meron kaming dalawang arc balloon. Tap, I mean dancing balloon tapos isang arc. Yan. Ito yung ano ngayon guys. Kaganapan dito. Napakainit mag-sit up guys. Yan. Ayan mga people. So, opening ngayon ng Honda des Abaga branch dito sa Lala, Lanao del Norte. So sa mga gustong pumunta, visit na kayo dito guys, oh. Kasi ngayon yung opening guys, oh. Pero mapapanood niyo tong video na to is late na, no? So late na ninyo mapapanood tong video na to kasi mag-edit pa ako eh. Pero yun nga, no? Meron na tayong bagong Honda des or Honda dito sa Abaga, dito sa area sa Lanao del Norte. Guys. Oh. <laughs> So you guys, if you want to visit Honda des, punta na kayo dito guys, oh. Na. Alright. So much more, ang dami pang kaganapan mamaya. So andito lang muna kami guys kasi sobrang mainit.
Available dito guys yung ating Winner X Standard Edition. Meron na tayong Racing Edition. Yan, so ito standard pa din to. White. Yan. Ganda ng A D B guys, oh. Meron siyang price. Price quotation. So a minimum of seventeen thousand down payment. Yan. So napakamura lang guys. Meron pa tong rebate. A total of three hundred pesos. Ay, saba ba? Hello! Lalawi kayo ani oh. Oh. See? Oh, makaon. Available din dito mga sir, mga guys. Spare part. Meron silang oil. And meron silang spare parts. Then meron din silang service dito guys. Meet the vlogger. So naki may nakita akong vlogger dito guys, oh. Shout out pre.
Shout out there sa akong mga followers diha. Og, uh, don't forget to subscribe my channel.
Sa nga ng channel.
Cyrads dot T V, my channel.
Kaya kaya ito ibutang na dire. So paki-subscribe mga guys sa channel niya guys. Yan, yung kasama ko na vlogger dito sa Lanao del Norte. So, kuwata ka ng support local ta. Let's support local. So ito yung service nila dito guys, oh. Napakaganda ng service nila dito guys, oh. Meron silang dalawang lifter, tapos dalawang thruster tools. Yan, so sa mga gustong mag-visit or pumunta dito sa Honda des Abaga branch, dito lang sa Lanao del Norte. So, puntahan nyo na guys. Yan, napakaganda guys. Newly open store. Huh? Dito sila, may, meron din sila power product. Dito sa mga may bangka dyan, meron silang makina dito guys, oh. Yan yung price, oh. Yan. Meron pa, oh. Ito pump, tapos mower. Lawn mower. Yan. So kompleto.
So dito naman sa kabila guys, meron din silang mga multi-brand na mga unit na mga motor, no? So nandito din yung mga hinahanap nyo na ibang brand. Kasi doon puro lang Honda. Dito naman multi-brand. So makikita niyo dito yung mga iba-ibang klase ng motor. Honda, Kawasaki, Yamaha, and Suzuki. Yan. Suzuki, andun yung mga Suzuki. Meron din tayong tri-wheeler, Bajaj. So kompleto guys. So dito pa rin din yan. So katabi ng Honda, Honda Des. So meron din silang multi-brand. Ah, pwede niyong mapagpipilian.
Umaabot December tenth, twenty twenty-four sa pagpalit nimo sa among brand new Honda motorcycle.
Ah. Busy kayo mga tao dire guys.
Aduna kay higayon nga makadawat og free Noche Buena package o full tank gasoline promo na makapalipay gayud kanimo.
Ah.
Unsa pa man imong gipaabot, bisitahan na.
Ongoing motorcade. Wow. Patay na ambulance. So ongoing motorcade. Mga guys. Um, uh, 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 uh. Mototech. Motech. Uh, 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 uh. Wow, nita. Ang init dito guys, oh. Ang init. So, Lala Public Market. Ito kami sa Lala Public Market. Tuyok. Okay. Ikot.
Produkto. Sa produkto nga gi-offer sa Honda Des. Pero kaning mga crew, inig sunod nako ang mga nawong unya, kasakitan og Pasko.
Hear the beating of our hearts. They calling you to rise from the limits of your world.
Tungod kay nagbugto, bisan Pasko na Biyernes Santo gihapon ang nawong. So always wear your smile.
Open our dreams, we'll carry on. Chase the possibilities. They are endless if you seek. Nothing else can stop us now. Together we ride with one dream. Start your engines with the power of dreams. With the power of beating in your heart. One dream, we ride as one. Oh, we are hope. Oh, we are love. For one dream, we ride as one. For our dreams, we ride as one.